Okay, good, again, good morning po sa inyong lahat. Ito po ay Tavzung Viewpoint. So ito po yung ating channel at nakatuon po tayo sa commentary, uh, reporting at saka news. So again guys, uh, ibabalik ko lang po ito ano, kasi ito mahalaga itong sasabihin ko sa inyo guys kasi may kinalaman ito sa takbo ng ekonomiya ng ating bansa. So again, bigyan ko lang po ng background ano, kasi bigyan ko kayo ng context kung bakit ko sinasabi ito. Kasi marami po ako nakikita sa news, sa social media na may mga kasama tayo mga vlogger, influencer at sinasabi nila na ang ekonomiya daw po ng uh, bansa ay malala at sobrang lala at papalala ng palala. So paulit-ulit sila sa ganong narratives. So again, syempre tayo mga ordinaryong uh, taong bayan, syempre to, bukod dun sa napapakinggan natin sa kanila, so kinakailangan nating mag-check, mag-fact check tayo dun sa mga sinasabi nilang mga information. Again, para hindi po tayo nagkakamali ng mga ano, hindi yung basta na lang tayo naniniwala guys sa mga pinagsasabi nila. So, so nag-research tayo online at uh, bibigyan ko po kayo ng projection ng ano ano ng konting knowledge about dun sa current situation ng ating ano uh, uh, economy. So so again, balik tayo guys dun sa ating uh, information ano. So marami ang nagsasabi sa social media na bagsak daw po ang ating ekonomiya. Yung ekonomiya ng Pilipinas ay talagang down na down daw at kung makabigay sila ng mga figure, sinasabi nitang ano, patuloy ang pagbulusok ng ekonomiya ng Pilipinas. Again, syempre, tayo mga ordinaryong uh, mamamayan na uh, tumatangkilik sa social media, syempre, kinakailangan nating mag-fact check. So, yung, lahat kasi ng information na dapat na nakikita natin sa social media is pina-fact check natin para at least hindi tayo nagkakamali dun sa information. Hindi yung basta na lang tayo naniniwala. Again, kung babalikan po natin ang ekonomiya, no? So, yung current economic performance po nung last year, twenty twenty-four, ang G D P growth, uh, the, the economy expanded by five point six percent in twenty twenty-four, slightly up from five point five five, five point five percent in twenty twenty-three. Growth was primarily, primarily driven by service sector, including financial service, wholesale and retail trade, and business services. So again, right on target po ang ano natin, ang bansa natin sa pag-increase or incremental increase, pero at least ang projection po ay mataas last year. So yung inflation po natin, annual inflation natin is average three point two percent in twenty twenty-four within, yun po ay sa, uh, within the Bangko Sentral ng Pilipinas target range. So ang target range kasi ng Bangko Sentral guys is two to four percent. Kaya lang nag-accelerate, uh, medyo tumaas siya ng uh, slightly two point nine percent noong December. Kasi nga last year kasi 'di ba tuwing magpapasko medyo Tumataas yung ano, yung mga bilihin kasi normal naman yan sa tuwing Pasko. So yun yung nakadagdag sa inflation ng last year. So yung unemployment natin last year, uh, nag-decline siya ng three point one percent ng December. So mas mababa po, mas bumaba yung yung mga walang trabaho last year compare noong year twenty twenty-three. Okay? So yung monetary policy natin, uh, uh, the B S P reduced its key interest rate to five point seven five percent in December twenty twenty-four, aiming to support economic growth while keeping inflation in check. So again, yung mga nagsasabi po na pabagsak ang ekonomiya, so makikita po natin yan, mag-research kayo mismo, kayo mismo pumunta kayo dun sa mga uh, government agency natin or kahit dun sa mga international monetary na nagmo-monitor ng ating ng mga world economic uh, record or achievement ng mga bawat bansa, nandun po nakalagay yung is, it, statistics ng ating economic growth. So nakalagay po yan. Huwag tayong basta-basta naniniwala dun sa mga pinagsasabi ng mga ano, ng mga influencer na bagsak na bagsak daw ang economy. Yun po ay false narrative yun. Again, hindi po lahat ng information na nakikita natin sa social media ay kinakailangan natin paniwalaan. Mag-review po tayo para ma- nakakasiguro tayo na yung ating uh, nararamdaman na sama ng loob ay wala naman palang basihan. Kasi di ba, pag may nakarinig tayo ng mga negative about dun sa dun sa negative na ano na balita tungkol sa ekonomiya natin, naapektuhan tayo kasi feeling natin walang nangyayari dun sa sa bansa natin kasi nga kung ano-ano mga balita ang inilalabas ng mga tinatawag natin mga influencer, mga vlogger, et cetera. Yung mga especially nasa social media. Hindi ko alam kung saan-saan nila kinukuha yung mga ganyang data. So tayo pong mga uh, user ng social media platform, maging careful tayo dun sa mga mga nababasa natin. Hindi lahat po yan totoo. So again, yung twenty twenty-four ngayon. So i-research natin, i-advance natin. Yung forward projection po ano. So nakalagay po dito. Ah, uh, siyempre na-research din natin yung kasi last year kasi sabihin ng mga nagko-comment niyan, ay last year pa kasi yun eh. Eh ngayon ngayon ko si yung sinasabi ko ngayon, ngayon twenty twenty-five yun eh, bagsak ng ekonomiya eh, yung ganyan yung sinasabi nila. Again, i-check natin uh, sa data, sa datos. So, as of April twenty twenty-five, the Philippine economy is estimated to have growth, grown by six percent in the first quarter, aligning with the lower end of the government's six to eight percent annual growth target. This performance is, li- is slightly surpassed the revised five point nine percent growth recorded in first quarter of twenty twenty-four. Ibig sabihin, on track po yung ak-, yung economic, uh, status natin, up, upward projection yung ating ano, nag-, nami-maintain po natin yun, yung ating, uh, economic growth. So hindi natin malaman kung saan, pang, saan pinakuk-, pinagkukukuha nitong mga influencer nito, mga social media influencer, kung saan nila kinukuha yung kanilang mga datos. Ngayon, samantalang malinaw naman pag chinek natin, by the way, ang reference ko po is Business World. Ha? Sila kasi yung source ng information natin. So, yung indicator ng growth natin nung ngayong ano, first quarter, pre-, preliminary estimate suggests six percent expansion in first quarter. Again, uh, drive, driven by roba-, robust household consumption and government spending. So again, yan po ang, uh, nagdidetermine ng ating G D P growth. So yung household consum-, consumption at saka yung government spending. Okay? Kaya yung mga nagsasabi dyan na, uh, ano, uh, utang ng utang ang gobyerno, uh, malaki ang utang ng gobyerno daw ngayon compare dun sa previous administration, yung inuutang po na, ng gobyerno na yan is ginagastos yan para sa economic growth ng bansa. So may, may ano po yan, may, may tinatawag na target or may goal. Hindi na lang yan basta ng utang kasi yung iba pinapalabas kasi nila, umutang ang gobyerno, kinurap. Diba? Without, uh, giving information kung saan nila kinuha yung date, data na yung inutang ng gobyerno ay nausa, nauwi sa corruption, di ba? Puro lang sila assumption. So ito guys, gusto kong gusto kong ipaintindi sa lahat ng mga nakikinig na hindi dapat tayo basta-basta naniniwala sa akusasyon, yung general term, yung general statement na walang basehan. Dapat kung mag-aakusa sila ng corruption sa government, samahan nila ng detalye, magpalabas sila ng mga, uh, detailed information na, na tumuturo dun sa corruption. So, hindi pwede kasi yung basta na lang tayo mag, uh, magbibigay ng statement ng corrupt tapos wala naman tayong binabasihan at ang binabasihan lang yung assumption na nangu-, dahil nangutang ang gobyerno, eh, may pinanggastos na naman sa corruption. Again, hindi naman po natin sinasabi na walang corruption eh. Kaya la-, kaya lang, syempre, huwag tayong masanay na basta na lang tayo maniniwala na pag may sina-, nagsabi na may corruption sa gobyerno is basta na lang tayo maniniwala. Again, kinakailangan po nung nag-aakusa na magbigay sila ng katunayan or evidence.
Diba? Para paniwalaan natin sila. Anyway, ako anti-corruption guys ang, ang, ang advocacy natin dito sa channel. Hindi natin pinoprotektahan yung isang gobyerno na mag, magkaroon ng corruption. Sabi ko nga, di ba? Lagi kong sinasabi dito sa channel na yung ibinoboto natin, basta may bahid ng corruption, red flag yan at dapat yan ay never, never natin iboboto. Pero again, may kaakibat ng pag-akusa ng corruption, dapat meron silang binibigay na ebidensya. Hindi yung sinasabi lang nila yun para i-frontline dun sa social media, para yung makabasa, magalit sa gobyerno, di ba? Again, false narrative yun. Pagka isang, isang statement na sinabi sa social media, like, lalo na yung ina, pag-aakusa ng korupsyon sa gobyerno, walang sinasabing katibayan. Di ba? Yun po yung sinasabi natin dito sa channel. Okay? So, yung inflation natin, first quarter is two point two percent. Yun ang uh, record ng uh, Bangko Sentral. So, ang target kasi ng uh, gobyerno is two to four percent, which is mas mababa yung ano natin, inflation na, natin ngayon dito sa bansa. Yung sinasabi ng mga nagko-comment dyan ng mga anti-government na influencer, sinasabi nila, so hirap na hirap na daw ang taong bayan sa mahal ng bilihin. Again, tingnan po natin yung data na kagaya nito. Huwag tayong basta-basta maniniwala doon sa mga nagsasabi ng mga negative ng walang basehan, lalo na sa yung pag-aakusa sa gobyerno. Anyway, kung may, may papakita naman sila, silang ebidensya, why not? Paniwalaan natin as long as ma- kaya nilang i-prove na meron talagang uh, ebidensya yung kanilang mga akusasyon. Okay? So, about yung business confidence, the B S P Business Expectation Survey indicate a decline in business optimism with the confidence index drop thirty-one point two in first quarter and forty-four previous quarter. So, factor contributing to this sentiment include post-holiday demand slowdown, inflation concern. So again, hindi naman perfect ang gobyerno guys. Meron din, kasama din to sa ano sa uh, transparency natin. So may mga survey na uh, bumababa daw yung ano yung confidence ng uh, business doon sa uh, ano sa position ng government. Anyway, part naman talaga ng ekonomiya yan, hindi lahat yan ay perfect. Pero again, yan po ang sinasabi natin dito, transparent tayo. So basahin natin yung mga information na ganito para at least maliwanagan tayo. Hindi yung basta nakarinig tayo ng mga uh, paninira sa gobyerno, uh, bag, bagsak ang ekonomiya, ang daming walang trabaho, nagbibigay pa ng figure na billion-billion, et cetera na ano daw, na ang laki-laki daw ng utang ng gobyerno, tapos bagsak ang ekonomiya at malapit na daw bumagsak ang gobyerno natin. Yun po ay pawang mga paninira lang yun at yun ay hindi natin dapat ini-entertain. Again, Hanggat po ang isang statement ay gener- generalize siya at wala siyang sapat na evidence na nagko-confirm dun sa statement, yun po ay false narrative at yan po ay dapat hindi na natin ini-entertain. Okay? So again, ito po yung katunayan na maganda po yung takbo ng ekonomiya natin contrary doon sa mga nagsasabi na bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Okay? So maling narratives po yun. So kung sa mga ano po gusto mag-research, napakarami pong mga source ng information natin sa Trading Economics, sa Reuters, at saka sa World Economic Forum. So lahat po ng data natin sa World Bank Philippine Economic Update, nandun po yung record ng ating uh, uh, status, yung economic status ng Pilipinas. So check lang po ninyo yung world bank dot org. Okay? Ito po ay website na kung saan nakalag-, naka-display po yung publication ng ano, ano nakikita ninyo? Baliktad nga lang guys. So basahin ko na lang ano. Uh, so nakalagay dito, the Philippines was one of the fastest growing economy in A A P with the G D P growth in increasing to five point eight percent in first to third quarter in twenty twenty-four and five point six percent in first quarter to third quarter in twenty twenty-three. Okay? So yan po yung sinasabi dito. World Economic uh, Forum po ito. Uh, update ng World Bank. So again, ito yung mga data guys na titingnan natin kasi ito yung pinag ito talaga yung mga data na ano na talagang uh, pinag-aralan at uh, yung authentic yung data, hindi yung mga pinagsasabi ng mga kung sino-sino diyan na mga influencer na anti-government. Again, pag nakita natin na yung isang influencer ay anti-government, wala pong wala po tayong aasahan diyan kundi uh, manira ng gobyerno. Again, pag ang um, gagawin po natin diyan, pag nakakita po tayo ng mga influencer na walang ginawa kundi mag uh, mga mag mag content na ng mga anti-government sentiment, yan po ay hindi nakakatulong sa ating misyon. Ang bu- magbuo ng isang uh, uh, community na may solid na ano na paninindigan or may solid na iisang direksyon, which is ang pagkakaisa. Again, pag nakakita po tayo ng mga ganyang influencer, panahon na po para uh, wag nating tangkilikin yung mga information na walang ginawa kundi mag-incite ng uh, pag, paglaban or distrust sa government. Again, tayo po, mga ordinaryong tao, ay may sarili tayong isip, may kakayahan tayo mag-research. Lahat naman po at tayo may access sa internet, di ba? So, gamitin natin yung access natin na to Uh, tayo mismo mag-aral dun sa mga data nilalabas, tayo mismo makapagpatunay na yung mga pinagsasabi ng mga ganyan, hindi na dapat natin pakinggan at mag-rely tayo dun sa mga ganitong data na kung saan eh talagang uh, ano, pinag-aralan, ni-research at saka uh, ano, may uh, may ano siya, may credibility. Okay? So yun po ang ating message na natin ngayon. Huwag po tayong basta maniwala na ang uh, ating ekonomiya ay pabagsak. Yan po ay false narrative ng mga anti-government na uh, content creator. So again, tayo po ang against po tayo sa mga ganyang uh, plataforma ng uh, mga content creator, yung pag, paghatiin or i-divide ang bansa, pag-away-awayin tayo mga taong bayan. Again, hindi po yun ang advocacy natin at yun ay advocacy ng mga anti-government. So para sa atin po dito sa Tavzung, uh, magkaisa tayo, suportahan natin yung mga government institution natin. Oh? Suportahan natin hanggang matapos yung administration. At pag hindi tayo satisfied dun sa performance ng administration, next election, pili tayo ng mas magandang uh, kandidato na may malinaw na plataforma at hin- walang bahid ng korupsyon. Ganun lang po yung sistema natin at uh, sa tingin ko pag ganun yung ginawa natin, again, maiko-correct po natin yung mga nararanasan natin sa panahon ngayon na tayo'y naghahati-hati, pinag-aaway-away tayo ng mga political personality na yan. Again, dito po sa ating uh, channel, ang, ang, ang advocacy na po natin ay pag-aisahin natin ang sambayan ng uh, Pilipino sa iisang direksyon. Walang anti-administration or uh, pro-political personality. Isa lang po ang ating uh, paninindigan dito at sana makiisa kayo. Tayo po ay pro-Philippines. Okay? Tayo po ay hindi tayo pro-political personality. Hindi rin tayo anti-political personality. Yun po ang mensahe ng ating channel at yun, sa susunod po, uh, patuloy tayong uh, magbibigay ng mga komentaryo sa mga uh, mga importanteng bagay na dapat maibigay nating kaalaman sa lahat ng taong bayan para mabago na po yung ating uh, sistema dito sa ating gobyerno. Again, hinihingi po, hinihingi ko po sa inyo ang suporta. Uh, um, create po tayo ng isang community uh, by supporting this channel, uh, Tavzung Viewpoint. So, kung may mga suggestion kayo, pakisulat lang po dun sa ating uh, uh, comment section. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe this channel para magkaroon tayo ng community. Alagaan natin ito, palawakin natin hanggang sa makabuo tayo ng solid block na kaya nating mag-correct ng sistema ng ating uh, uh, panggobyerno. Okay? Asahan ko po yan at sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po at peace.